At eto nga guys, sale dito sa Bench Depot sa Taguig. Ayan, seventy percent off. Sobrang mura. Kaya kung pupunta kayo dito guys, agahan nyo kasi uh, haba ng pila dito guys kapag ka dumating na yung alauna ng hapon. At medyo maaga nga tayo guys kaya konti pa yung tao. So eto guys oh, slipper sixty pesos lang. So marami kang uh, pagpipiliang design dyan ng tsinelas. So ayan, sixty pesos lang. Tapos guys, eto naman yung sombrero, sa isandaan lang. And one hundred fifty itong mga bag, uh, pambabae at saka panlalaki. Makakapili ka ng maraming klase ng bag dito guys. And eto one hundred eighty yung t-shirt daw, yung shirt. So etong polo na to guys, ang ganda guys oh. Uh, one hundred eighty. Tapos marami pang pagpipilian dyan guys oh, marami. At eto, ang ganda ng t-shirt na to guys oh. Ang nakalagay dyan one hundred eighty, eighty yung shirt. Pero mas magandang tingnan yung tag niya guys. So yung white is yung original price at saka yung orange, yun yung original. Ah, uh, yan yung bagong price niya. So one hundred pesos lang yun guys, yung t-shirt na yan. Ayan, ang ganda diba guys? Kulay red. So yun yun naman yung likod niya. Yan, ang, ang ganda niya guys. So titingnan nyo lang yung tag. So one hundred pesos yan. Yun yung new uh, price niya sa kulay orange na tag. So meron naman dito na, ayan no, long sleeve, oh, pantalon, lahat ng klase ng um, damit dito ng bench guys. So itong pantalon guys, hinahanap ko yung tag dyan, hindi ko makita. Ayan, so kapag walang tag guys at hindi nyo makita yung tag, tag price niya, tatanong kayo sa crew. Ayan. Kasi minsan guys, hindi pareho yung ano eh, yung presyo na naka-display dun sa nakalagay sa tag. So, eto naman yung slacks. So, marami pa yan guys. So, four hundred pesos yung uh, uh, pantalon na yan. So, makakahanap pa kayo ng iba dyan guys. Ang dami dyan, ang daming stocks. Ang dami ng klase.
Eto guys, three hundred ang short. Pero yung tag niya, yung original three forty-nine, naging three hundred fifty, di ba guys? Ang galing. Tumaas pa ng piso. Pero tinanong ko guys sa ano, sa crew. Tinatanong ko sa cashier. three hundred daw to, yung short na to. So three hundred yan. So minsan, double check niyo yung tag and itanong niyo na lang sa ano, sa crew nila kasi minsan mali yung tag.
Ayan, di ba? Nakakaloka.
So, ayan nga guys. Ito naman jacket. Kaya nga guys, ah, kailangan nyo talagang i-double check yung tag price. Kasi iba talaga. Tulad yung kanina, yung ori- mas mahal pa sa original price <laughs> yung sale nila, di ba? Kaya minsan talaga kailangan i-tanong sa cashier o di kaya sa crew. So, ito yung mga jacket nila guys, oh. Maong. Yan yung jacket. four hundred fifty yan. Yan yung maong. Oh, ha? Ang ganda niyan guys. Ang dami mong pagpipilian. Meron din mga underwear. Ayan. So, ang dami niyan dyan guys. Marami kang mapipilian. Underwear, pamlalaki at pambabae. Complete yun, yung products ng, uh, bench. So, ito naman yung mga pabango guys. So, ah, uh, yung cosmetics nila, bibili ka ng lima, fifty percent off. So, marami kang pagpipilian dyan. Lahat yung, uh, cologne nila na andyan. By the way guys, open sila, uh, Monday to Saturday from ten A M to six P M. Mas maaga, mas iwas pila. So, ayan lang guys. Thank you so much.